Napahapyawan na ni Mr. John kanina, kapartner Chris, yung tungkol sa BIR. Sabi niya, papahirapan niyo pa kami mga freelancer kung paano kami magbabayad ng tax namin. Pero pwede mo madagdagan, Mr. John, ano ba yung mga legal at mga tax issues na dapat malaman ng mga nagfi-freelance o freelancer sa ating bansa, Mr. John?
Actually, madali lang naman when it comes to freelancers. Usually, pwede kang mamili eh. Either you, ako pinapili kasi may accountant ako, so pinapili niya ako either yung 8% of the total earnings na monthly yung babayaran ko or tawag dito, yung ipunin ko lahat ng resibo and calculate from there. Ang pinaka-importante lang naman siguro na well, na dapat malaman nila is ang nagsisilbing resibo kasi for freelancers kadalasan is yung PayPal account nila, yung Wise account, yung mga account na makuha nila ng pera abroad. So usually yun yung parang nagiging resibo ng isang freelancer. So importante na ma-keep track nila yun. Actually, ang hinihiling nga namin sana if ever is padaliin yung pagproseso nun when it comes to filing taxes, na tipong screenshot lang ng mismong dashboard, pwede na siya gawin for isumite for taxes.